Makakausap natin ngayon via Zoom ang leader ng Filipino community sa Israel, si Mark Plenios. Mark, kumusta kayo dyan? Anong lagay nyo dyan ngayon? Mark, magandang hapon.
Magandang hapon, umaga pa dito, 11:23 AM dito ng umaga.
Oo.
Dito po sa kinalalagyan ko, tahimik naman, wala pong kaguluhan.
Oo.
Pero kung ano yung sinasabi ng protocol ng Israel na stay indoor, nandito po kami sa loob ng bahay.
Oh, Mark, anong trabaho mo diyan?
Bilang caregiver, Sir Julius.
Caregiver. So wala kayo ngayong pasok. Diyan muna kayo sa mga bahay-bahay ninyo. Sino mga nag-aalaga doon sa mga binabantayan ninyo?
Mga live-in caregiver naman po kami dito, halos lahat na kasama yung mga alaga namin.
Ah, kasama nyo.
Ah, nandyan sila kasama ng mga alaga. I see. So tuloy pa rin ang trabaho, no?
Mm.
Tuloy pa rin.
Tuloy pa rin ang trabaho, Ma'am Christian.
Oo.
Mm.
Oo. Anong advisory ng Philippine government natin in the event na mag-escalate yung problema? May plano na ba sila para sa inyo?
May nakaplano naman at saka nagbibigay sila mga hot numbers, yung mga kung may mga kababayan tayo dito na nangailangan ng tulong, gustong umuwi o ano, mayroong binigay sila. Nakahanda po yung contingent plan ng Philippine government.
Oo. Yung location mo, kung saan ka nakatira at nagtatrabaho, malayo ba yan doon sa pinangyayarihan ng gulo?
Umaabot din naman dito ang gulo, Sir Julius, kasi marami sympathizer sila dito. Yung bomba din, eh, talagang dito sumasabog, umaabot dito sa Tel Aviv. Pero sa ngayon, tahimik, pero ang mas matindi doon sa southern part of Israel.
Mm.
Ang Tel Aviv kasi 67 kilometers from Gaza Strip.
Mm. So, gaano kalayo yun kung i-describe natin? Kunyari, nasa...
Ilang oras na biyahe yun?
Taga Maynila ka ba? Dito ka ba sa Maynila nakatira?
Nakatira po ako sa Manila, sa Tondo, dati.
Okay, ah. Kunyari, gaano kalayo yun?
Yung 67.
Kung kunyari, nakatira ka sa may area ng Maynila, no?
Yeah.
Pinaka City Hall ng Maynila. Gaano kalayo yung ano? Kunyari Israel yun.
Siguro, mga Cavite siguro, mga Cavite.
Cavite.
Ah, mga medyo malayo-layo rin, no?
Aabot ba ng kilometers?
Cavite.
Oo.
Lagpas
Layo, layo, malayo.
Manila.
67 kilometers eh.
Oo.
Lagpas pa.
So yung mga umatake, yung ba mga yun taga dyan mismo sa Israel?
67, yeah.
O galing sa labas yun, nakapasok?
Sabi, meron ding nakapasok na bago yung oras na yon, pero ang nakikita nila, marami pumapasok doon sa borders, sinira nila yung borders, yung mga pins doon, at saka yung borders lang kasi ang Israel at saka Gaza.
Oo. Oo.
Tapos ang iba by sea daw, sa dagat daw ang iba dumaan.
Yeah.
Kaya dami, hundreds ang nakapasok dito na Hamas.
Kasi well-planned and well-coordinated eh. Land, sea, and air. Sabay-sabay. Talagang planado, which really caught them unprepared
Yes.
Mm.
and surprised everyone. Oo.
Wala bang mga explosions na na malapit lang sa lugar ninyo?
Mayroon explosion nung araw ng Sabado. Ngayon wala. Wala naman ako napabalita. Pero doon sa mga malalapit, hanggang ngayon may bakbakan pa doon. May mga Pilipino din na naipit doon, pero ang karamihan na rescue naman, dinala na sa safe na lugar.
Ah, na-rescue na.
Oo. Sa pagkakaalam mo, kailan yung huling ano, unang-una, gaano katagal ka na ba diyan sa ano, sa Israel?
So, almost 18 years.
Tagal na.
18 years. Oh, so inabot mo yung gulo nung 2021.
Noong 2021, oh.
O, inabot ko dito ako.
Gaano kagulo noon? How would you compare yung kaguluhan noon as compared sa ngayon nangyayari ngayon?
Compare sa nakaraan, kung sa Tel Aviv, eh, mas hindi masyado ngayon sa Tel Aviv. Pero kung compare natin yung kabuuan, mas matindi ngayon kasi sa isang araw eh, o dalawang araw, eh, 700 plus ang nasawi sa parte ng sa side ng Israel citizen.
Mm.
Matindi. At saka sa tagal ko dito, 2006, 5 na gira ng naranasan ko, yung sa Lebanon noong 2006, yung sa Hezbollah. Pero ngayon, talaga naramdaman namin kasi kapwa namin, kababayan natin, naapektuhan talaga. Means, mayroon ang alleged na na-abduct yung isa sa kababayan natin.
Mm. Ah, may nadukot na Pinoy.
Kinumpirma ng asawa.
Meron na nadukot.
O, kinumpirma ng asawa niya. Pero hindi yan
Ah.
Oo.
kinonfirm ng Philippine Embassy kasi gusto nila yung talagang yung galing sa Israel government na
Oo. Oo. Pero babae ba ito o lalaki na dukot?
lalaki, Sir Julius.
Lumapit na sa inyo yung ano sa grupo ninyo? Itong
Yung asawa, nakausap ko yung asawa, laging nakakausap ko.
ano sabi niya?
Hmm.
Sabi niya, yun na nga. So humihingi ng tulong na yung update, siyempre ang Philippine Embassy, yung sagot lagi, kasi kinukunik ko sila sa Philippine Embassy, sa DMW at saka sa OWWA.
Oo. Mm.
Mm, mm.
Eh, ang sabi ng Philippine Embassy na yun na nga, na eh, gagawin nila ang lahat kasi ni-report nila doon sa kinaukulan dito sa army o sa ano, alam na rin ng Israel
Mm, mm. Mm.
Mhm.
government yung pangalan na yun.
Paano daw
Oo.
Under ano, rescue operation.
nadukot? Paano nadukot yung kababayan natin?
Yun nga sir, na-infiltrate kasi yung ano border, di ba? Madaming pumasok.
Mm.
Mm.
Mm, mm.
Yung Pilipino na yun nagtrabaho sa isang tinatawag dito sa Israel kibbutz.
Mm.
Oo.
Ang pangalan kibbutz, Kibbutz Be'eri. Isang village siya, nandoon yung mga matatanda. 20 plus yung Pilipino doon, o I think almost 20, ganun, around 20.
Mm.
Isa siya sa nadukot sa isang ano naman siya, sa kibbutz, ibang kibbutz naman siya.
Hmm.
Oo.
Oo.
Ibang village naman siya. Oo. Kasama yung amo niya, nawala din yung amo niya.
Ah, nadukot din.
Oho. Pero maliban sa kanya, wala nang ibang Pilipinong nadamay?
So far?
Marami, marami. Yung sinasabi ko, yung Kibbutz Be'eri, almost around 20 sila.
Ah, marami.
Eh, kahapon lang na mayroon pang dalawa na unaccounted.
Mhm.
Siyempre, mahirap naman sabihin natin na na-abduct yun ang nangyari.
Oo. Yeah.
May dalawa pa sa lugar na yon.
Basta nawawala pa rin.
Ang total lahat, based sa data ng Philippine Embassy sa nakarating sa kanila, yung nakarating lang sa kanila, 5 ang unaccounted.
Hmm.
5 ang
Pero
Unaccounted pa, oo.
hinahanap pa. Hinahanap pa ng mga kababayan natin.
nahanap pa sila, oh, hanggang ngayon.
Oh. Pero walang reported na pinatay.
Wala naman, mayroong sugatan doon sa Kibbutz Be'eri. Binaril, pinatay kasi yung alaga niya. Siyempre gusto niyang maalalayan, pinaril din siya, tinamaan siya dito sa balikat.
Hmm, ay.
Grabe.
May ano, oo.
Pero okay na siya ngayon. Na-rescue na rin sila.
Buti nabuhay siya.
Kinabukasan nung na-rescue sila.
Oo, buti nabuhay kahit natamaan ng bala 'no?
Oo. Oo.
Nakatakbo siya, Sir Julius, sa shelter. Tapos nasarado kaagad niya, hindi na nakapasok yung
Oo.
Mm.
kalaban.
Yeah. Paano kayo nag-ano, paano ano niyo, paano kayo nag-organize bilang isang community sa harap nitong mga threats na to?
Ah.
May mga GC kami, saka mga Facebook.
Mm.
Kapag may, kasi marami naman kaming grupo dito, kung may lumalapit sa amin, katulad sa akin, coordinate ka agad sa Philippine Embassy kasi gumawa din ng si Ambassador, yung asawa niya, na isang GC kasama yung mga consul at saka yung opisyal ng DMW at saka opisyal ng OWWA. Nagtulong-tulong po kami dito, Sir Julius, kasi 30 lang din naman ang mga trabahante ng embassy, 35,000 kami mahigit dito.
Mm. Mm.
Mm.
Eh, kailangan dito ng tulong galing sa Filipino community.
Mm.